A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kadahilan ng pagkasira ng ating mga puso, ang sinabi ni Imam Hasan al-Basri rahimahullah, ang pagkakasira ng ating mga puso ay kadahilanan sa anim na kaugalian. Una po, ang laging pagkakasala o gumagawa tayo ng pagkakasala, mga hindi kinalulugdan ng ating tagapaglikha. Lagi tayo nagkakasala pero hindi tayo marunong humingi ng kapatawaran. Pangalawa, lagi tayo nag-aaral ng kaalaman sa Islam pero hindi natin sinasagawa sa ating mga sarili. Pangatlo, kapag ikaw ay gumagawa ng kabutihan, ito ay pakitang tao lamang. Pang-apat, kapag ikaw ay kumakain ng biyaya ng tagapaglikha pero hindi ka marunong pasalamat. Panglima, hindi ka kontento sa iyong kapalaran na itinakda sa iyo ng tagapaglikha. Pang-anim, laging may namamatay pero hindi mo kinukuha ng aral, walang lesson sa iyo na lahat ng tao ay namamatay. Kullu nafsin za'iqatul maut. Lahat ng may buhay ay makakaranas ng kamatayan. Wallahu alam. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.